Magkatwala ko magulo. Ano buhay ko ito? Dito kami mabuhay.
Atakin nyo na, atakin nyo na. Atakin nyo na.
What's up mga kakwentong Maynila? Samahan nyo ulit ang KM para sa clearing operation dito sa Onyx Street. O, yung lugar na laging binibisita at laging pasaway dito sa Kamaynilaan. Isa lang ito ha. At yun naman ang totoo. Tignan nyo naman, ang daming tambak agad sa labas. Oh. Nag-aabang ata ng basura to eh. Ang problema, hindi ito kukunin ng basura. Dahil mapping, hauling, DPS dapat ang kukuha niyan. Kasama natin syempre ang QRT. Ayan si Sir Rafi Ocampo at pati na rin ang DPS kasama rin natin dito. Today is November 20, araw ng Huwebes dito sa Pilipinas. Bakit ba nakaharang ito mga basura nila rito, mga tambak? Basura pa ba to o ginagamit na nila pa rin to? Ayan, kinakausap ni Sir Rafi. Kinausap lang ni Sir Rafi na ipasok nila at huwag nila ikalat muna sa kalsada kung ipapatapon nila dahil nakakaistorbo. Nako-compromise yung mga dadaan, yung mga motorista, yung mga naglalakad. Ayan, nakalabas ng mga basura nila oh. Akala ata basura ang kinukuha natin. Ha? Lionel, garbage collector po.
Labasan ng bato, kala na. Sura.
Ayan, nakalabas lahat oh.
Oo. Awat na.
Paano makain yun? Tumatanggap daw ng bayad, ayaw kumain.
Yan.
Ayaw daw kumain kasi tumatanggap.
O again, para sa mga magtatanong ha, hindi po tayo kumukuha ng basura dahil Lionel Garbage Collector po ang kumukuha ng basura at hindi nakakapagtaka kung basura pa ba to. Pagka mga hauling mapping, DPS dapat ang pinapatawag nila dyan, re-request nila yan. Pero pagka basura, Lionel Garbage Collector. O pagka clearing operation, clearing operation lang po. Pagka kinakuha mo ng basura yan, malamang mapupuno ng basura yan bago yung clearing operation. O may kumukuha daw ng basura dito pero hindi raw para tumatanggap daw ng bayad, parang ganun. Again, ha, Onyx Street itong binabaybay natin. Kung di ako nagkakamali, Distrito 5 ito. <clears throat> Kabilaan to.
Ayan mo.
Bigat yan, siguro kaya.
Eh, idol, oh.
Ano yan?
Oo, ano yan?
Mga ka-KM, huwag niyong kalimutan mag-subscribe dito sa atin sa YouTube, Kwentong Maynila, nag-iisa lang po to. At saka sa Facebook natin, Kwentong Maynila rin yung may blue badge. Paki-subscribe na lang para sa mga update sa Maynila. Lahat ng kwento na pwede natin pagkwentuhan dito sa Kamaynilaan, eh, ikukwento natin dito sa pamamagitan ng vlog. Maraming maraming salamat ha. Paki-subscribe, paki-double check kung nakasubscribe na kayo. Kung hindi pa, paki-click na lang. Pati na rin yung bell icon. Onyx Street, kasama natin ang DPS QRT. Demolition Team, syempre kasama din natin yan. Ito yung isa sa mga notorious na lugar eh, na talagang binabalik-balikan, na talagang pilit nililinis, inaayos, dahil talagang sandamakmak talaga mga obstruction dito talaga. Ito, sample oh.
Bawasan nyo sa sobrang dami.
Ah, kuha. Kuha pala lahat.
May pili pa yan.
Grabe oh, yung mga sidecar na mga paninda, ayun, tinambak. Ayun, nakikipag-agawan.
Ayan, napicturan yan, te. Napicturan, pag napicture, di na pwede. Huwag mo lang ulit. Napicturan yan. Napicturan yan. Huwag mo. Ah. Hindi, kunin niya rin. Pwede makukuha nyo yun. Ayun, dyan, sa DPS. Sa may Balagtas. Sa cross.
Boss, na-picture na, boss.
Ito, wala na tao, mga tulog lang.
Na-picture na.
Yan, boss, pakiusap lang, boss.
Hindi na. Kunin nyo na sa ano.
Ano, boss, sir?
Kunin nyo na lang.
Wala, kaya nakatulog lang ako, sir.
Na-picture na na. Ayan.
Ah, nakatulog pala.
Atayin nyo na.
Kunin nyo na lang doon. Pinapuntahan nyo na lang doon.
Atayin nyo na, atayin nyo na. Atayin nyo na.
Nakatulog lang kami dito. Nauwi na kami pagkakabali dito. Ano ba? Magkatwala ko magulo. Ano buhay ko ito? Dito kami ang buhay. Mag-uusap. Usap na ako sa inyo. Ito lang isa. Isa sa inyo eh.
Ano? Ano ka?
Ano nga? Sabi lang, nakatulog lang ako.
May permit ka na ba? Ano? Ba, yung picture lang to, operation to eh.
Mainit. Mainit to si Kuya.
Hindi party na kasi yan. Ngayon kukunin sa kayo kaya ano.
O, eto naman yung lona. Dito sa gilid. Eto, Sovel Street na ito. Ito yung tinutumbok ng Onyx Street, Sovel de Rojas. Hati ito. Boundary na ng Makati at saka ng ano, ng Maynila.
Kunin niya, kunin niyo yan. Kunin nyo na yan.
Pinapakuha na to.